Ang Department of Interior and Local Government ay may planong bawasan ang bilang ng mga Philippine National Police General sa Pilipinas. Ilang kasalukuyang general naman nilinaw na hindi sisibakin. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo JC Galvez.
Planong bawasan ni Department of the Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla ang bilang ng PNP General sa Pilipinas. Sa palagay ni Remulla, napakarami ng PNP General sa bansa na umaabot sa 153 sa kasalukuyan. Ang iba niya rito ay walang command, kaya kailangan mabawasan ang bilang ng mga general. Paglilinaw naman ng kalihim na walang sisibakin sa 153 na kasalukuyang general ngayon at sa halip ay hihintayin lamang silang magretiro.
We are not firing anyone. We are not removing anyone. We are waiting for their retirement, and we will formulate a policy whether or not we will replace the generals that are retiring. Foremost, what ang kailangan gawin ay pag-aralan kung deserving pa talaga o kailangan ba talaga ng star rank nung position na yon. They followed civil service procedures in order to promote. The Armed Forces promotes every 5 years, the PNP promotes every 3 years. So, mas mabilis sa kanilang ascension into the ranks at parami ng parami ang mga general natin over the years.
Hihingi rin ng tulong si Remulla sa Kongreso para mabagong civil service law na nagpapahintulot sa kada 3 taon na eligibility ng mga pulis para ma-promote at gayahin ng Armed Forces of the Philippines kung saan kada 5 taon ang promosyon. Kinukonsulta rin niya ang UP College of Public Administration kung saan gumawa na ito ng rekomendasyon na isusumite niya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Kongreso upang pag-aralan. Inahayag ni Remulla, suportado ng punong ehekutibo ang kanyang nais sa PNP nung sila'y magkausap. Gayunpaman, naniniwala ang kalihim na hindi ito magiging mitya o resulta ng galit sa hanay ng pulisya.
Hindi naman, I guess if it's explained properly at tama naman ang pagpakita natin ng merit-based system ng kanilang promotion, then it will be done very well. Again, being general is not a obligation. It's a privilege. So that privilege has to be earned through merit.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!